Morning po sa inyong lahat. Happy Monday po mga kasari. For today's video, napaka-proud ko pong ibalita sa inyong lahat na nung Saturday and Sunday talaga naman po naubos ang ating mga paninda. Lalong-lalo na po ang aking mga nakasapit na mga paninda mga kasari. As you can see, today po is Monday and start po muna tayo mga kasari sa aking mga nakasabit. Proud na proud po talaga ako. Tingnan niyo po mga kasari kung ano nangyari. Nawala na yung mga nandyan na mga nakasabit. Tingnan niyo po, o ayan. O diba? Naubos po yung aking mga Energen na milk, Energen na chocolate, at ang ating mga swak na Bear Brand. Tingnan niyo po kung ilang piraso na lang ang natira. Nawala na rin yung ating chocolate na Bear Brand, naubos. At nawala na rin ang ating Champion. Ayan, tingnan niyo po mga kasari. Apat na piraso na lang ang natira sa taas. And yung ating Milo ay kumonti po mga kasari, ang aking mga kape na mga Kopiko LA at yung ating Blanca, lalong-lalo na po si Greatest. Nag-iisa na lang po siya talaga dyan mga kasari. And yung aking Nescafe na original mga kasari, kumonti rin, at ang ating creamy white na single pack. Kasi po mga kasari, kapag Saturday and Sunday, namimili po kasi si customer dito sa akin ng per tie. Kaya po mabilis pong maubos sa akin ang aking mga nakasabit. Kaya po lagi ko pong pinaghahandaan kapag darating po ang Sabado at Linggo. Kasi po maubos po, halos uubusin po ng aking mga customer ang aking mga stocks. Di po ba? At saka isa pa po mga kasari, so proud again, ang aking mga 1.5. Ayan na lang po ang natira mga kasari. Sobrang kumunti po ang aking mga 1.5. Marami pong namimili kahit na maulan kahapon at medyo nag-brown out pa kami pagka dating ng 5 o'clock to around 6 o'clock po ay nagba-brown out po dito. At umulan po, pero kahit na umulan, marami pa rin tayong nagiging benta sa ating tindahan mga kasari. Kasi nga, Sunday kahapon. Ayan, nag-start po nung Saturday ang bentahan ko dito sa aking tindahan. Naubos po talaga yung mga nakasabit ko mga kasari. At nag-order na ako dyan online kanina mga kasari. At kaso lang po, Wednesday pa ma-deliver ang mga yan. Prepare ko po kasing umorder doon sa online kaysa bibili ako doon sa pamilihan, mas mahal. So mahal pong maibigay kay customer kung sa supermarket ako dito malapit sa amin mamili. Kaya wait na lang ako mga kasari na darating yung aking mga delivery galing po sa online kasi medyo mura. Mura po ang pinag-orderan ko doon mga kasari. Booking po kasi yun kaya Wednesday pa po tayo ma-deliveran. Ayan. Tapos po mga kasari, as you notice, ayan na lang po ang aking swakto sa ilalim. And nagbago ako dito ng arrangement mga kasari. O tingnan nyo yung aking harapan.
Ayan yung aking harapan. And yung aking mga chichirya. Ayan, bagong sabit yan mga kasari. Inayos po natin. Tinanggal natin yung mga naka-plastic-plastic na ganito. Ayan. At sinabit natin sa ating mga sabitan para medyo beautiful po tingnan at kaakit-akit kay customer. Lalo na po yung dito sa kabila. Ito po, ayan. So, ginanyan ko na lang po dyan para malinaw po at mabilis natin makuha kapag may bibili. Ayan mga kasari. So, eto naman ang aking tinapay. Nakita nyo napakarami noon, di ba? So, ito na lang. Isa na lang aking pandileche. Meron pa tayong tatlong loops na Angelina. And nagbago na rin ako mga kasari ng aking mga tag price sa aking mga paninda. Nag-lower ako mga kasari sa aking mga bigas kasi medyo bumaba si bigas ngayon. Ayan. Tapos, ito na lang mga kasari ang aking bigas. O, diba? Sobrang konti na lang. O, starting yan nung Sunday. Ito na lang sila. So, kailangan kong mamiling muli dyan mga kasari. Kailangan ko talagang mamili kasi maliwanag na ako dito sa aking harapan. Ayan po ang aking natirang mga stocks for today's video. Ayan. Marami pala ako mga kasari mga chichiryang malalaki. Nakaupo doon. Ayan po ang ating stocks for today. Ang ingay po ng aso, pagpasensyahan nyo na. Timing talaga pag nag-share ako, ang aso talagang umiiyak. Siguro ito. Ayan po ang ating stocks for today's video. And nagsulat na ako mga kasari sa aking bentahan kung magkano ang aking benta kasi wala nag-open ako kanina. Medyo late tayo nag-umpisa kanina mga kasari kasi nga naglaba pa tayo, no? Lunes ngayon, Sabado at Linggo kasi maaga tayo nagbubukas, so hindi tayo nakapaglaba. Nag-roll ako ng mga tatlong roll sa aking washing machine kasi partner na lang ang nagbanlaw. So ako nga lang nagbantay. So ito pa lang ang aking benta. So titingnan ko mamaya kung makamagkano tayo hanggang mamayang gabi mga kasari.
Hello mga kasari, Wednesday na po ngayon. Continuation sa ating vlog kahapon. So meron po tayo dito na pamili mga kasari. Meron tayong mga minola. Itong minola na mantika mga kasari, lauric oil. Ayan, with vitamin A. Ito mga kasari, bentahan natin ay 27. So meron naman tayo ditong Lucky 7 na Karne Norte. Bentahan ko nito ay 25 pesos. Ayan, so pakita ko sa inyo mga kasari ha, kung anong laman nitong ating box. Tapos yung kulang ko dito kasi mga kasari ay wala tayong Datu Puti na soy sauce. Yung iba kasi gusto Datu Puti, yung iba naman gusto yung isang brand. So ito, meron itong bentahan ko nito mga kasari ay 14 pesos na po si Datu Puti na 200 ml. Yung soy sauce na yan, ito naman ay 9 pesos. Medyo mataas dito mga kasari yung mga soy sauce. So ito may kasama pang Lucky 7.
Lucky 7. Yung may Lucky 7 akong binili dito, mga 5 yata yun. Tapos ito, luncheon meat na malaki kasi meron tayo doon yung maliit lang. So, dalawa lang yata yan. Pero nakabundle yan mga kasari. Kung bibili ka ng dalawa nito, dalawang piraso nitong malaki na to, nakaka-free tayo ng isang Payless na extra big na kalamansi. Mabenta rin yan. Tapos, ito, may betchin tayo. Tag 5 piso pa rin si betchin. So, yun. Ito yung laman ng box na to. So, dalawa niyan. May isang free ito. Tapos, yung another box natin, ang laman niya mga kasari is ito. Yung Power Fresh na ano, panghugas. Bentahan ko niyan ay 55 pesos. Tapos, marami ditong wings. Ayan, ay 8 pa rin. Iba may nakita ako ang wings, tag 9 na. 8 pa rin tayo dyan. Ito si Kala ay 8 pa rin. Iyan lang ang laman. Gusto ko magkaroon mga kasari yung surf kasi wala tayong surf. Maya-maya may darating ako na surf. Pakita ko rin sa inyo pag dumating na mga kasari.
Ito na guys yung dalawang box natin, no? Dumating na rin yung ating next naman na dineliver ngayon, yung natanggap natin. Ito yung kanyang resibo. Nagbayad tayo na ngayon ng 1,637.11. Ayan yung ating binayaran for today's video. Ayan yung kanyang date. Ayan. So, yun yung una. Ayun yung stocks natin doon, papunta dyan. Kasama pala yun sa dalawang box na yun mga kasari. Yung ano, dalawang Mountain Dew na yan. At saka dalawang Sting. Dalawang Sting, dalawang Mountain Dew. Yun yung kasama doon sa box na yun mga kasari. Tapos, ito naman another set of delivery naman today, which is Wednesday. So, ito yun. Pakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga ito mga kasari. Magkakaiba kasi ito ng mga ahente. So, dito tayo mga kasari mag-start sa, ano, sa box na ito. Ito, meron tayo ditong mga surf. Kasi kanina, di ba sabi ko wala tayong mga surf. Surf na fabric and surf na, ayan, surf na fabric. Meron tag dala-dalawang dosena yan. Tapos dalawang dosena din itong pink. Ayan. Fabric and powder mga kasari. Kasi di ba kanina, puro yun wings. Tapos sa lagayan ko doon, puro naman yun mga double yung mga Tide, Ariel, Breeze. So wala talagang surf, as in zero atong surf. So ito meron tayo dito surf. Tigda dalawang dozen to mga sari. Sun, yung yellow, yung Sun Fresh, may red tayo na Blossom, may blue din tayo dito. Lahat to tagta 2 dozen, may blue, may red, and may pink. So hindi na natin kalkalin sa ilalim. Basta yan, oh. Ayan, dalawang pink, dalawang red, dalawang blue, and dalawang yellow na surf. Yun yung ating, at saka binayaran natin yan, 1.6 plus, diba? Tapos dito, ito kasama rin niya to. Meron tayong mga palaman dito na maliit na mga minis. Ah, meron pala silang free dito. Ayun, save 13 pesos. Yung malaki naman to na mayonnaise. Tapos ito rin yung ham and ham spread.
Tapos, tatlo rin ito. Tatlo-tatlong kinuha ko, mga kasari. Ham spread din. Tapos ito, may free sila na Kopiko. Ayan. Tapos, ito, tatlo rin kinuha ko. Naubusan kasi ako ng mga palaman. Kaya puro palaman to, mga kasari. Bacon spread. Bali, tatlong malalaki, half dozen na maliliit na size. Ayan, sandwich bread. So, yun. Yan ang laman niya, mga kasari. Itong dalawang to, mga kasari, imagine. Ito lang binili natin. Ayan. At saka ito ay 1.6 na yan. O, maliban pa yung mga yan at saka yung dalawang box doon sa kabila. So, yun ang ating video for today, mga kasari. Yung mga dagdag paninda natin na kulang sa ating stante. Kagaya niyan, kulang talaga dyan ng Surf. Kaya ito yung ating Surf. Ayan, ayan yung ating palaman. Kasi yung palaman ko dito, mga kasari, ayan, oh, dalawang piraso na lang yan. Ito. At saka isa na lang pala ito. May order din ako niyan kasama yung aking mga Energen and kape doon. Bukas naman yung darating, mga kasari, Wednesday. So, ito muna for today, Tuesday. So, ayan, mga kasari, that's all for today's video. Nag-update lang po tayo, mga kasari, sa ating mga kulang na paninda for today. Kasi today po is Tuesday, no? So, ayan, nag-update-update tayo sa mga kulang na mga paninda dito sa ating tindahan. At saka next ko na update, mga kasari, is aking rice. Ayan, oh, konti na lang rice natin. Kailangan kong i-update siya. At saka yung aking mga, may delivery ako na Limacell ngayon, mga kasari. Yung URC. Dating Limacell, ngayon ay URC na po. So, yun ang delivery natin next, mga kasari. Okay, tapusin na natin ang video natin for today. Thank you so, so much for again watching. And see you on my next vlog, mga kasari. Bye-bye po. God bless.